Patuloy ang paghahanap sa magkakaanak na natabunan ng landslide sa Antipolo City kasunod ng pananalasa ng Bagyong Enteng kahapon. Live mula sa Antipolo, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, kumusta ang paghahanap sa mga biktima?
Sa creek na ito, natagpuan ang isa sa tatlong miyembro ng pamilyang natabunan ng gumuhong lupa dito sa sitio Upper Banaba sa Antipolo. Nakahadlang daw sa paghahanap ng mga rescuer ang kapal ng putik at pabugso-bugsong ulan. Tulong-tulong ang mga rescuer at volunteer sa paghila ng mahabang lubid na ito na nakatali sa isang malaking bato kung saan pinaniniwalaang naipit ang tatlong magkakaanak ng magka-landslide sa sitio Upper Banaba sa Barangay San Luis, Antipolo City sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Nang maalis ng mga rescuer ang bato, wala roon ang mga hinahanap na sina Bernadette Argiles, fifty-two years old, manugang na si Ray Ondes, twenty-eight years old, at walong taong gulang na si Josh Ren Negro. Hindi naman tumitigil ang San Luis Rescue sa paghahanap. Kahit delikado na kanina nang muling bumuhos ang ulan at rumagasa ang kulay putik na tubig, sa kabila niyan, nagpatuloy sa paghuhukay ang mga rescuer, lalo't may naaamoy silang masansang na amoy na posibleng bangkay.
Ito yung pinaka the hardest uh, day namin ngayon, no? Kahapon hindi masyado, pero ito, kasi galing kami sa taas, very stiff po ang nasa taas. Yung mga area na identify, hindi namin, uh, hindi kasama sa land, landslide prone area, naglandslide. So grabe ang effect kahapon.
Makalipas ang walong oras, doon na nakita ang bangkay ni Ray Ondes sa tulay ng sitio Upper Banaba. Napahagulgol ang mga kaanak ni Ondes nang kumpirmahin nilang siya nga ang nakita na bangkay. Kahapon, narecover na ang bangkay ng dalawang miyembro ng pamilya Negro. Sa tindi ng pagbulusok ng lupa na may kasamang tubig, gumulong sa paanan ng bundok ang mga malalaking bato gaya nito. Sa tabi nito, natagpuan ang katawan ng isang taong gulang na bata. Tinatayang nasa isang daang metro ang layo nito mula sa taas kung saan nakatirik noon ang bahay ng mga biktima. Sa katabing sitio Antipolo Hills naman, nakita ang katawan ng ina na si Catherine.
Hindi naman makapaniwala si Carlos sa sinapit ng kanyang mga kaanak. Kwento niya, bumili lang siya ng kape bandang alas siyete ng umaga kahapon. Pero pagbalik niya, wala na raw ang kanilang bahay.
Ngayon lang po naman nangyari yun eh. Humingi po sana ako ng tulong sa ano, gobyerno. Mapalibing po ng maayos po.
Sa tala ng Barangay San Luis, bukod sa limang nasawi sa landslide, isa pa ang namatay dahil naman sa flash flood. May paliwanag naman ang Antipolo City Disaster Risk Reduction and Management Office tungkol sa matinding baha at landslide sa iba't ibang bahagi ng lungsod.
First time din po na yung iba pong mga barangays ay naka-experience po nitong malakas na buhos ng ulan na ina-attribute po namin ito doon sa kung, yung pagbuhos po sir ng ulan, yung concentration po niya. Kasi ang nangyayari po kahapon, umapaw po yung mga creeks eh.
Alas singko trenta ng hapon ang itigil ang search o itigil ang search and rescue operations dito. Bukas daw ipagpapatuloy ang paghahanap sa dalawa pang nawawala at uh, babalikan daw ng mga rescuer ang paanan ng Ground Zero dahil umaalingasaw nga raw ang masangsang na amoy doon. Cheryl?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.